Hello guys, what's up yo? Welcome back na naman dito sa Fortnite. At this time guys, magkasama na kaming dalawa. Pero ang mapapanood natin dito guys na gameplay ay yung mga galawan ni Carlo. Kasi pag yung mga galawan ko talagang maboboard kayo. Kaya ang titingnan natin dito, yung galawan ni Carlo. Isang matinding galawan to guys yung gagawin niya dito guys. Kaya tingnan na natin yung, tingnan na natin yung replay nung pagkapanalo naming dalawa kasi nagdo kami dito. Ayan na.
Fear.
Ito na guys, makikita niyo yung galaw niya dito guys kasi ako lang lagi nakikita niyo doon sa ano, sa video na maglaro ako lang sa pag-live, ako lang lagi na gano'n nakikita. Kaya this time guys, siya na makikita guys. Kaya wait lang, paano ba lipat? Ilipat ko muna sa
Di
kanya guys ha.
ito.
Wait lang. Ah, baliktad. Wait lang. Ang dami kasing player, di ba?
Ano ano pa?
Ay, ayun, ayun, ayun.
Ano?
Ayun, ayan, nakita ko na guys. So, let's play. Play again, play again. Tapos, third person gameplay. Ayan na guys.
Ayan.
Dito natin makikita guys yung... Kasi yung gamit niyang account guys, yung dati kong account, ito yung pinakauna kong account yung ginamit ni Carlo guys. Yung Ramski Kiram. Sa akin naman gamit ngayon yung Karimans. Tsaka yung isa kong account, si Agoy Pastilan. Yun yung sa Switch. Ito yung mga galawan niya guys.
Hindi ako.
Ay nako, ay nako.
Ito.
<laughs> Ito ako. Ayan oh.
Oh, nandun yung ano, dun yung dalawang squad.
<laughs> Ano ba may ano to sa
Ano yan, oh, yun.
Slurpee. <clears throat> Yan, dito kami sa Slurpee nito.
Doon ako, diyan kala ko down ako doon.
Oh.
Talon.
Ganyan yung galaw niya guys. So, kakaiba talaga sa akin, di ba? Kung i-compare mo yung galaw niya. Doon ako. Bilis niya makahanap ng ano. Oh. Bilis niya makahanap ng mga ang tawag dyan? Oh, bilis niya makalut.
Ang dami na.
Ano nang ang dami na namamatay.
Dami na daw.
Isang magandang laban din to guys. Na exciting din to na laban. Sana panoorin nyo hanggang dulo guys. Para makita nyo talaga yung anong galawan nitong partner ko guys.
Ayan, oh.
Mas doon.
Yun.
Baka
Oh, nakipagbakbakan na ako dyan. Ito. <laughs> Matay bigla. Napatay ko pala yung isa, no? Kaya na-down mo na pala yon.
Oo. Ano na eh.
Kaya ganon.
Dito, naghanap ako din ng mga ano. Ay, andyan pala yung isang lalaban, no? Doon sa building.
Ah, dyan, dyan. Ah, may kalaban ka dyan.
Ayun, no? Ano, magpapatayan.
Oh. Yun ang hindi ko na napansin.
May isa palang ano, grupo.
Oo, ang dami pala sa map. Oh, ang dami pala natin dyan.
You know.
Wow.
Boom!
Oy, oy, oh. <laughs> Ganon guys, ganon siya katindi mamaril guys. Kung ako yun, baka ako pa napatay doon. Kung ako yung andon. Ganyan yung ano niya, yan oh.
Ayun, slurpee, slurpee.
Sarpe, pa-health. Full health. Ganyan katindi dito sa anong tawag ng lugar na to? Slurpee Slum.
Ayun.
Ayun yun, yun, oh. Uy, may kalaban.
Down. Down. Slide. Down. Boom.
Oh, yun oh.
Dito, down na din yan. Patay. Ito ba?
Yan. Iba talaga galawan ng mga kuan guys. Baka makipagbakbakan na to siya sa mga kuan. So sa ano pala guys, sa Twitch, pwede nyo rin kami mapanood sa live stream namin sa Twitch. Yun.
Ay, nasa na lang.
70 players na lang. Ah, grabe oh. Ibig sabihin yan, 41 squad na lang natira. Yan. Itong game na to guys, mapapanood din to sa kuan, yung dun sa live ko, live na kuan. Ito talaga yung ni-live, tapos ito na lang replay para si Carlo yung mapapanood sa kuan, sa labanan. Siya yung mapapanood natin. Yung hindi boring na galawan. <laughs>
<laughs>
Kaya bumili ako ng ano guys, kaya bumili ako ng capture, video capture para siya lang mapapanood sa live kasi nakakahiya naman yung mga galawan ko.
Ano?
Yan.
Yan. Yan.
Kita mo yung kuan dyan, yung lots, ayan oh, naririnig ko pero hindi ko alam kung saan.
Ba't may kalaban pa?
Saan?
Kami naman.
Ay, may kalaban pala tayo dyan oh.
Ay, ito ko.
Pero hindi natin ramdam yan, di ba?
Nakatingin pa naman ako
Doon sa pisto nila. Nagluluts din yan sila, oh.
No, andyan na pala sila sa lugar natin.
Ang akala ko nga, tayo lang yung nandyan.
Andyan pala yung mga bisita.
Oo, may kalaban na pala doon, oh. May dalawa pala, oh. Wala man lang silang, ano, wala man lang silang positive. Ayun, lumayo pa tayo, oh.
Ayan, umalis na tayo dyan.
Umalis na tayo.
Ay, ano, dito tayo sa ano. Dito tayo sa dog pound.
Oh, papunta nga pala tayo doon sa dog pound dahil hindi papatay si Snoop Dogg.
Ah, oo.
Uy, naglag. Ayan.
Ayun, sa 58 players na lang.
Oh, dami, oh, 58 na guys, oh. Yung ano guys, yung makikita yung ano, ilang, ito dito. Tingnan nyo yung cursor, yan, dyan, oh, 55 na players. Diyan makikita, yan, oh. Ayan, 55 na lang kami guys.
Ayun na, nag-auto ko na.
Yun, sasakyan. Kasi ito, malayo pa to sa ano eh, di ba? Tingnan nga natin yung ano, yung map, ay. Tingnan natin yung map. Ayun, no? Dito kami papunta, oh. Yan, dumaan lang kami dyan. Hindi na magluluts. Basta mahabol lang <laughs> si ano. Mahabol lang si Snoop Dogg.
Dog lang pa.
Snoop Dogg talaga yung target namin dyan.
Daanan.
Saan? Ah, di doon?
Oo.
Ah, may daanan nga, no? Ah, wala na. Hindi na pinansin mo na yung kalaban. Ayan, ang bahay ni Snoop Dogg.
Ayan na, nagpakita na. Tapos may helicopter po.
Ayan, oh.
Siyempre.
Wow. Yung tubig, hindi na pinansin.
<laughs>
Ang pinansin lang talaga, ang iniisip si Snoop Dogg.
Pati yung guard, oh, walang pakialam.
<laughs> Bodyguard.
<laughs> Yung mga bala na dire-diretso na.
Oh.
Ayan na, eh!
Nahanap na agad si Snoop Dogg. Ayan na.
Alam ka na!
Yari ka ngayon ni Snoop Dogg.
Ang bilis mamatay Snoop Dogg, oh.
<laughs> Oh. Pero kung ako rin, matagal yon. Matagal ko pa mapatay yon.
Ay, nahag daw.
Ayun ako, nag-hug nun, no?
Ayan na, Wala nakapatay nun.
Pinuntahan ko. <laughs> Yun, nag-hug sila guys.
Ay, na, card, card. Diretso dyan.
Ayan, diretso na, baba.
Card, card. Okay, bagsak na.
Yun. Gusto muna natin yan para
Ayan na, ayan na.
solong-solo to guys. Dito na part guys, solong-solo talaga yung lots dito. Ano pinakuha ko? Ay, sniper. Kumuha ko ng sniper doon.
Ayan na.
Solong-solo.
Tsaka may trinay ako dyan eh.
Ano? Ah, oo nga pala.
Trinay ako dyan.
Oh.
Binigay mo sa akin yung ano mo. <laughs> Ah, wala na dyan.
Yan na, yan na.
Ah.
Ayan na guys, paalis na kami.
Ayan, ayan na, lapit na yun oh.
Ayun, binigay ko na yung ano sa kanya.
Ayan, tara.
Tingnan natin yung gagawin niya guys ha.
<laughs> Lakaw-lakaw kita.
Ah, ayos din to eh.
Alam <laughs> Ilalaro.
Yung laro, nilalaro pa. Ayun oh. <laughs> Oh, hindi pala namamatay oh, ayan.
Oh, pwede.
Biruin mo, nakisabit siya sa bala ng ano, bala ng rocket.
<laughs> Ay, bakit?
Ayan, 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 isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Ayan, tumingin ako doon, oh.
Ayan.
No. Ano, no.
Gagamitin ko na ito. Gumamit.
Oh, biruin mo 'yon.
Ay, pwede ba na yan, ah?
Biruin mo yun, pangtakas, maganda pangtakas yun. O di kaya pang palapit sa kalaban.
Kalaban.
Pag malapitan mo yung kalaban nun, masabugan siya.
Pwede yun. <laughs> Masagugan siya.
Tapos, malapitan pa, mabaril pa siya kagad, magulat siya.
Malapitan mo pa. <laughs> Wala talaga yan. Ay, ito. Ay, tubig.
Yan ang tubig.
Ay, tubig.
Yung binigay mo pala sa akin yung ano ni ano, Snoop Dogg.
Dog. Ano ako ng, ano dyan?
Wala na. Hanap na ng kalaban to.
Ay, may mangyari nga. Ano dyan? Andun.
Ayan, andun oh.
Lulu.
Nagluluts pa ako doon.
Tapos ako, dito ako dyan.
Umalis ka na. Uy! Ah, pinatay mo pa yan.
Ayun, tinira.
Sunod ng... Ah, dyan pala.
Tinitira ko. Diyan ako lagi.
Dyan pala yung ano.
Diyan lagi pinupunta ako. Tapos dito, dito, tinan mo. Tumatalon ako dyan.
Oo.
Ayan, oh.
Ah, yun pala.
May isa pang chest.
Daanan dyan. Ilang bang ganyan na chest dyan?
Apat.
Kasama yung sa ano.
Ano, may meron dito yun. Baba. Meron dito sa likod.
Kasama na yung dalawa doon sa loob.
Oo. Apat yan nandito sa
Apat pala yung andyan.
ayan, ayan na, Oh, dyan sila nababa sa butas ko.
Ayan na, ayan na. Ano ba yan? Kalaban? Ayun! Grabe oh. Dalawa yan guys.
Pero may isa pa dyan mababa.
Isa pa. Ah!
Wala, bumaril, bumaril. Sino binabaril mo?
<laughs> Sumunod. Sumunod ka pa. Sumunod ka pa kasi. Sumunod pa kasi siya. Paano na lang kung andun ako? Lalo na walang kalaban-laban yun.
<laughs> Wala na kalaban. Ayan, yan, sarap. Wala na ako dyan, tubig.
Ayan, bumaba na ako. Nang lots na ako dyan.
Tira dyan.
Lots muna ako doon.
Tapos, ubos na ba dyan? Ano ako dyan? Ano? Reload.
Ayan oh. So yung ano na yan, yung chest na yan, wala yan sa ano eh. Yan, tinisting ko pala. Tinisting ko yung ano. Kung anong mas gusto kong ano.
Ano, may jetpack pala itong kalaban mo.
Sa ano yan? Sa lots yata yan.
Hindi.
Ah, sa kalaban yan galing.
Nakita ko yung may suot yun eh.
Ang pangit naman ang ano na yan talaga.
May jetpack.
Yung jetpack.
Dati maganda yun eh.
Matagal kasi mawala yun dati. Yan ngayon, bukod sa nauubos yung ano niya, eh hindi natin alam saan nagpapagas niya.
Oo. <laughs>
Kaya mahirap eh ano yan.
Ala, dyan na ako. Naubusan ako dyan ng mga pang-play eh. Ayun, ayun.
Snoop Dogg. Meron pa dyan.
Ano yun ang binibigay ni Snoop Dogg?
Ano kung anong hawakan mo dyan, bibigyan ka ng bala dun.
Ah, kung anong hawak na kuan.
Oo.
Ah.
Bibigyan yung bala. Eh, helicopter.
Ayun, helicopter.
Let's go.
Helicopter, andyan na.
Wala, kinuha ko yung pang
Ayan na guys. Naka-helicopter muna kami. Ang tagal ko nakaakyat oh. Oh.
Go.
Nakaakyat na ako noon. Bakit kaya bumababa pa? Ayan.
Ayan, may kalaban dyan.
Ayun, nakita ko na yan oh. Yun yung nakita ko. Ayun oh.
Yun.
Kita ko na yun, binabaril ko yun. Ah, kaso lang, meron din pala doon sa likod natin. Yun ang hindi ko napansin. Kaya pala ano, sinasabi mong patay na. Yung nakita ko, yung hindi pa. Yan yung nakita ko. Sus, naku. Laki ng tama niya doon, no?
Wala kang kalaban dun.
Yun.
Ayan, ayan, ayan. Snoop Dogg, bigyan ko ng bala.
Hindi ano, yung akala ko may ano doon, may kalaban doon. Bato pala yon yung tinitingnan ko.
<laughs>
Bato pala. Kasi parang nakatayo din kasi. Oh, ayun oh, may kalaban pa dyan, oh.
Ang dami naman kalaban!
Ang dami pala dyan.
Tara, bumaba tayo dyan.
Oh, oh, bumaba tayo dyan. May nang-snipe na sa atin dyan. Ayun oh, doon sa kahoy oh.
Ito, ayun, ayun sa kahoy, oh.
Ayun oh.
Ah!
Kita yung sniper oh.
Dapat may helicopter.
Ayun siya, ayun siya, ayun.
Wala.
Sinundan ko yan eh.
Ay, wala na. Sumakay na. Sumakay yung dalawa.
Yun pala, hindi ko nakita yun. Dalawa pala yung sumakay?
Sumakay yung dalawa. Oo, sumakay. Kala ko nga mag-isa lang nga yun eh.
Oh, dalawa pala yun sila.
Masugod ako. Anong taba mo ba din yun?
Mo sila. Ha?
Taba mo yun?
Natamaan ko yun.
Hmm. Bibigyan na. Ayan na, ayan na. Balik helicopter.
Ang gusto nga, sabi ko nga, abulin natin yan eh. Ayun oh. Hindi na naman ako makasakay kaagad oh.
Ay, yan.
<laughs>
Kapag bumaba pa ako, ano dyan eh, masisira yung ano yan.
Oh.
Masisira.
Ah. Tamaan.
Ayan. Hinahanap ko yan. Hinahanap ko yan.
Saan yun? Saan yun? Iba ba nakita natin para... Baka iba nakita natin doon, hindi na natin nasundan talaga yon.
Bilis naman makatakas. Di na makita sa ano.
Grabe, tumakas yun.
Video.
Escape artist yata yun.
Ay, balik na tayo pala doon, oh.
Oh, dyan pala tayo galing. Dyan tayo nag-umpisa, oh.
Ayan, oh. Diyan pa tayo nag-umpisa.
Oh, ay, nakita ko na yan. Yan, ano, binasuka ko nga yan.
<laughs> Saan?
Tignan mo. Ah, hindi pa pala, hindi pala yun yung binasuka ko.
Boom! Bra, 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 bra! Ayan ang paborito ko, ano, baril, oh.
Ayos yung mga lots niyo, oh. Ah, yun pala yun.
Like, baril, oh.
Tapos yan ba, maayos ito. Yung ano.
Anong bomb?
Kalaban na rin kasi yung dyan, oh. Sino yun? Sino yun?
Sa taas.
Sino yun? Sino yun?
Andyan yun sa taas eh.
Sino nga yun yung ano, yun yung kalaban?
Oh?
Pagpapunta ko,
Ay, ayun, yung saging. Ayan, oh.
yung saging pala.
Paano nakababa bigla yun? Buti napansin mo doon na nakababa. Yung saging na yun.
Ewan ko. Napunta lang ako sa punta yung ano.
Kaya inakyat ko eh. Doon ko na ano eh.
Ang dami pa oh!
Grabe na lots yun.
Dami! Ang dami pang kalaban sa mapa.
Oh.
Ang dami player!
Ang dami pala, no? Ang dami pala nila dyan. Meron pa, oh. Buti nakasakay tayo sa ano, helicopter kagad. Naka ano na naman tayo, nakapwesto na naman.
Helicopter. Ito, patay. Ay, ito pala.
Ang tagal ko naman makakaano.
Ala, ala.
Tagal ko makasakay, oh.
Ala, hindi makasakay. Ay, natawa
Ayun na, nakasakay na. Ayun, oh, ayun!
Ayun, pinuntahan talaga natin. Racket ko.
Pinuntahan pala natin yan.
Kalaban. Racket!
Nirakit ko yung isa. Ayun na, ayun na. Nirakit ko yung isa din, eh, din sa kabila. Ako nakapatay ng ano, nung nandun, oh. Oh, di ba? Patay siya. Ano pa pala, oh. Uy, grabe naman yun. Grabe naman yun, eh, akwal.
Ay, may nakikita si Tugtog. Ano yung kaya nakikita nun?
Grabe yun, eh, headshot pala yun. Andyan, may kalaban pa ba tayo sa map? May isa, oh, nakatingin sa atin, oh. Sa map, oh, inobserbahan tayo. Uy, malis. Lumayo siya.
Wala. Ilang players na ba?
Ayan na, guys, oh.
9! Wala ko na.
Yun, yun, yun.
Ayun pala, tayo na. Ala, kaya na pa, oh.
Ayun, oh, nakita. Ah, yun yung nakita mo, oh.
Ano ba yan? Pusa ba yan? Isang karakter ba yan? Di ko ma-detect.
Para, uy, ayun.
Ay, sa gilid, oh. Boom!
Sus, buti ka, kuan ko yun, ka-level ko yun.
Tay.
Yun yung pinuntahan ko pala, oh.
Ayan na. Pinuntahan ko yun, hanap ko yun.
Nahanap ko. Pumunta sa kabila, di ba?
Hindi ko malaman kung clone ba yun eh. Kasi ang bilis masyado.
Oh.
Nakaabot ko doon.
Pumunta yun siya sa kabila, eh.
Wala, loot ko.
Binabaril ko doon. Ayun, ayun, oh.
Wala na! Ayun na, oh, ayun na.
Oh, binabaril ko sa kabila, oh.
Ay,
Bong. Grabe talaga yung aim mo. Ang layo yun, tapos nakatakbo ka pa, na, gumagalaw ka pa noon, patakbo, natamaan mo pa talaga.
7 na pala, bago
Ano na lang? Ayan, 10 na lang dito, guys.
Sampo. Nadagdagan.
Oh.
Hindi,
10 na lang.
Okay.
10 player na lang sa time na to, guys. 10 player na lang yung natitira.
Ay, may hinahanap ka dyan, di ba? May hinahanap ka.
Oh, meron pa.
Hinahanap ko dyan, eh.
All goods, all goods.
Na, good luck na. Buti na lang pala, gas niya pala.
Yan.
Nabuhay pa yan ng ano, yung aim na yan.
Oo.
Nabuhay pa yung aim na yan. Ay,
Ayan, gandang laban dito, guys. Isang magandang laban na naman to.
dito muna ako dito para maganda yung sili.
<laughs>
Tingin ko doon. Wala, wala.
Harapan.
Wala, ah, huli!
Ayun, ayun, ayun! Ole.
Malapit na siya. Ay,
Oh. Uy, naglag. Grabe naman yun.
oh.
Ini-slidean mo lang.
Ay, di mo pa pala yung nakita. Yun yung nakita ko. Hindi niya nakita.
Hindi pa yun. Boom! Pinasok mo yan, no?
No. Ano?
Tapos napatay mo pa yung isa doon, no?
Trinay ko yung gamin, no? Ito lang di gumana.
Ay, hindi na, ano.
Hindi na.
Hindi na tamaan yung bala ng kan. Wawa, guys, oh. Nalilito yun. Ako kasi tinatarget niya nun, eh. Kaya, grabing bakbakan pala dito.
Meron pa, meron pa, meron pa yan, oh. Oh, meron pa yan. Ayun po, oh.
Ayan. Ang tindi pala ng bakbakan dito sa time na to.
Mapo. Isa pa, isa pa. May kalaban dyan eh. Tara, babarilin tayo dyan.
Oh.
Babarilin tayo. Ayun na, ayun na.
Ayun, ayun, ayun.
Hala ka. Tingnan mo yung ilang gas eh. Kaya bumaba ako kasi yung pala may kalaban.
Oo.
Try ko ulit.
Ayun.
Hindi gumana.
Uli kasi yung ano mo. Pero kung tamang-tama yun, nandun ako sa gilid pala yun, no, sa taas banda, oh.
Try ulit. Hindi gumana.
Ayun, nilapitan mo na ako. Nalilito siya, guys. Grabe naman yung aim mo talaga, Carl. Ang galing ng aim mo.
Ala, dami pa!
Anim pa to. Anim pa to dito. Ibig sabihin nun, apat pa kalaban natin dito.
Wala ko.
Sunod ng sunod sa akin si ko, ano.
Lublog. Oh, may nakita na sa lublog ko.
Ito yung ano, may sasakyan na hindi ko matamaan kasi baka matulad ng isang laro natin, yung natamaan ko, yung helicopter natin nasira.
Sayang. Nasira.
Kaya hindi ko mapatamaan ng ano yan.
Ay, na.
Ayan, ayan, dyan. Saan na yun? Ayun, ayun! Ayun sila, oh. Ayan. Oh, hindi ko mapatamaan. Layo, oh. Kasi natatakot ako baka yung ano, matamaan, yung chopper na naman.
Tuloy na bata ka ito.
Ayan, binabaril, bumamaril din sila. Binabaril ko din sila, oh. Ayan, yan.
Oh, wala na pa.
Un. Ayan na, dito guys.
Bilis oh.
Tinding bakbakan yan, guys.
Lamborghini pala yung ano.
Uy, umano na pala yung chopper natin.
Matalo na nga ako niyan kasi.
Ah, nakatalon ka na. Huli pala ako tumalon dyan.
Ayun, nag-switch ako ng ano, upuan. Tulog na ako. Nag-drive. Lakas ng bawas oh, laki ng bawas.
Grabe, oh. Saan ba ako dyan?
<laughs> Nakatambay din.
<laughs> Ano ba ginawa ko dyan?
Ewan ko sa'yo.
Ayan, ayan na, ayan na.
Nasurvive ka ng chopper? Ha?
Oh, natamaan ako nung ano, nabawasan ako doon sa chopper.
Pero ba't sa akin laki ng gamit?
Anim pa rin to guys, anim pa rin kalaban namin dito. Ito yung time na ano guys, yung gamitin mo na yung talagang technique mo.
Ano?
Tagu-taguan yung pabilisan na ng ano dito. Eh ako mahina talaga ako pagdating na sa mga ganito. Kaya yan.
Ako di na ako nagagamit ng Yan o.
Ayun, ayan, pumasok na si Kuan para...
Ay, wala na tayo dyan sa bilog eh.
Ayan.
Tapos ikaw nag-ano yan, sabi mo doon tayo sa puno, punta tayo.
Ah! Oo. Nauna ako sa puno, di ba?
Punta tayo dyan sa eh.
Kasi ako yung nagpapain, guys. Kasi mahina ako magkuan, kaya kailangan ako magpain para lalabas yung kalaban.
O, sa nila.
Yan ang advantage yan, guys.
Ay na, ay na, ay na, ala ka.
Ayan, nagpain na ako. Walang lumabas na kalaban. Kaya yan ang advantage, guys, pag maglaro na magkasama kayo.
Diretso, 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 diretso. Bato, sa bato, sabi.
Hindi random, oh. Sabi sa bato, diyan.
Ayo, bato, sa bato. O, pagka bato, sa bush naman, sa bush naman.
Magandang... Ayun pala, oh. Ah, andun pala sila, oh.
Yan, nakasnipe ka.
Oh, naka-snipe ako, oh.
Ito ang nakakaibang ano, decision mo.
Yan ang pangit na ginawa ko dyan.
Ano? Ano, dyan ka, di ba?
Ay, hindi pa to.
And then, ay, di pa.
Hindi ako dyan namatay.
Ah, di ba, di ba, doon ka, di ba, doon ka.
Nakalaban pa ako dyan.
Sa bush.
Oo, pumunta na ako sa bus.
Tapos yung, ako naman, nagtingin.
Kasi gusto ko Huh?
Ala, na-down! Na-down na pala yung ano niya.
Yung kasama niya?
Na, patay na talaga, tinuluyan na.
Oo. O, lima na lang kami dito, guys.
O, pupunta ako dyan, di ba?
Oo. Ayun sila, oh.
Yung pagkakuha ko dyan, di ba nakahanda na baril ko, yan ang babarilin ko.
Oo. Ayun, oh, hinabol nila yung isa, oh.
<laughs>
Yung isa, hinabol nila, oh. Ah, doon pala pumunta yung isa. Hinabol talaga nila pala, oh.
Sabi
Oo.
tinira ko yung baril para di na siya makadrive.
Ah.
Tapos mamaya, yung baril, baril, baril ko.
Napatay nila. Ayun, oh. Napatay nilang dalawa.
Hindi na ako baril.
Dito ako nadali, guys.
Ay, na talaga nangyari.
Dahil sa...
Pero, pinakabaril talaga oh.
Oh, yun.
Aray, aray!
Oh, yun. Tumalon pa ako dyan.
Aray, ako.
Yan. Kung hindi sana ako nag-ano dyan.
Ayan, nag-retreat ako kasi wala na akong kasama dyan. Ako. Nabawasan ka ba nun?
Nabawasan ako nun. Diyan ako nadali. Kasi sumilip pa ako eh.
Di pa, di pa. Ayan.
Sumilip pa kasi ako dyan eh. Diyan ako nadali.
Hindi pa yan. Wala pa yan. Di pa patay na ba yung isang kalaban?
Huh? Hindi pa.
Ay, nag-ano tayo switch.
Lima pa pala oh. Tatlo pa pala yan. Dalawang squad. Ibig sabihin dalawang squad pa pala yan dyan.
Buhayan talaga. Ayan, sabi mo,
Ayun, napatay nila yung isa, di ba?
oh, diyan ka na magkamali. Diyan ka sa puno.
Dito na.
Ayan, sabi, kailangan na
Dito na ako yung na...
I warned you, tapos ang nangyari, boom, o, diba?
Oh. Yun. Sabi ko dyan, wag mo na akong heal.
<laughs>
Isip-isip ko, kaya mo na yan dalawa. Sabi ko, wag mo na akong heal. Bayaan mo na ako.
Kaya,
Ayan na.
see you later, see you later.
Dito lalabas yung galing ng partner ko, guys.
Kaya ako,
Grabe talaga mga aim yan.
bante, bante.
Grabe na aim yan.
Paunahin natin yung kalaban. Let's see, let's see.
Tapos tinan mo yung ginawa nung ano, na down, no?
Ano?
Oh, tumago siya doon sa bato. Ay no, gumapang talaga siya, oh.
Ako hindi ako makaayos dyan, hindi ako makadesisyon eh. Pag sumilip ako, hindi ako nalabas talaga niya.
Buti hindi ka lumabas. Oh.
Pinapauna ko talaga yung kalaban.
Sabi niya, oh.
Bubububub. Ano?
Tamaan na yun.
Pasapay.
Sabi niya ang isang kasama niya, tago ka dito sa bato. Ayun, inihil niya oh.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun. Dito na yung magandang part guys.
Ayun na.
Ayun, habang nag-heal, habang nag-heal, habang nag-heal, yari sila. Oo, tinamaan yung isa.
Reload, reload, reload.
Tumakbo, naghiwalay.
Pew, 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 pew.
Oh, naghiwalay oh.
Yan yung nag-heal, nag-heal.
Yun!
Tapos yung isa naman, nag-heal pa lang.
Ah, nag-heal pa lang.
Ah!
Yun! <laughs> Grabe. Yun oh, ang galing. Victory Royale guys. Yun ang mga galawan ng partner ko guys.
Oh.
Matindi talaga. Tapos yung
Ilang patay ko, ilang patay ko?
patay mo ulit, tingnan natin.
Ulit si map, map. Saan ba ako dyan? 17, 7.
17. 17 yung patay mo. Sa akin, tatlo lang. Ayun na guys, ganun yung galawan niya guys. Tapos na minsan guys, pag makasama namin yung hapon, yun.
Yun ang maayos.
Yun, matindi pag tatlo kami dito.
Yun ang maayos yun, magudukan.
So ayan guys, mag-aabang na naman tayo ng mga isang magandang galawan, isang magandang victory para masaya ang ating labanan. Peace out!